Good morning, good morning guys. Ngayon ay magluluto po kami ng ginataang mackerel. Sabi nila ay mackerel ang tawag dito sa isda na to. Nabili ko po ito kahapon sa halagang 130 isang kilo. Actually, 9 na piraso po yan. Naprito lang yung isang piraso para doon sa akin. Papaksiw muna po ito bago lagyan ng gata. Ayan, kasi ayan ang mga sahog ng ano niya. Suka, luya, paminta, at saka po bawang. Ayan, guys. Of course, yung asin, hindi pwedeng mawala po yung asin pampalasa. Mackerel po ang tawag daw dito sa isda na to, guys. Hindi ko rin kasi gaano kilala isda na to. Walang ID. Ayan, guys, sinalang na po ni Misis yung Chef Mirna. Then later po yan, pagka kumulo na, syempre, lalagay naman natin mamaya yung gata. Eh, which is po yung bibili pa ako ng gata. Wala pa kaming <laughs> gata. Tsaka sili pechay. Yun po ang sahog niya. Pabili na po ako ng ano, pechay at saka yung gata. Then tsaka yung sili. Ayan guys. Hindi ko na po naipakita sa inyo kung saan ako bumili kasi maingay. Meron pa pong ano, sounds yung motor doon eh, makaka-copyright tayo. Ito guys yung nabili ko, ang Coco Mama, baka naman. Dalawa po yung klase, isang Coco Mama at saka isang Coco Papa. Mas pinili ko po yung Coco Papa, eh Coco Mama para mas makatas. <laughs> Yan po yung huli sahog niyan. Ito guys yung lalagyan ng gata. Ayan na, ipaksiw na po. Ganyan po ang tamang procedure ng pagluluto ng ano. Ipapaksiw muna. Yan, mamaya po yan eh, ano na natin. Lalagay na natin yung gata at saka yung pechay.
Walang tulo.
Guys, ala ho kami tulo. Shout out sa Nawasa. Lagi ho kaming walang tulo.
Hagonoy District.
Hagonoy District po. Oh. Bakit po ba kayo ganyan? Kompleto naman po kami ng bayad. Shout out po sa nanunungkulan ng Water District dito sa Hagonoy. Guys, ayan po yung south. Baka naman po, pwede nyo nang iayos yung aming ano rito. Ayan guys, binuksan na po. Ang fresh gata from Coco Mama.
Masarap din din eh. Kaso, tayo merong tabay.
Sigarilyas. Ang Coco Mama plus ang isdang makarel.
Lagay sili.
Ayan guys, nilagay na po yung siling green.
Ano
Ayan po guys, ang nilalagyan na ng gata. Ang masaganang wow. Okay. Kompleto na po yan ng timpla. Hintayin lang natin guys, lumambot-lambot ng konti yung sili. Guys, lalagay na po natin yung pechay of course. Guys, ayan nilagay na po natin yung pechay. Ayan, kompleto na. Hintayin na lang po natin malanta yan. <laughs> Oh, guys, ayan, lanta na po yung ano, yung pechay. At umaamoy na po guys. Sarap po ng amoy. Again guys, yung ginamit po namin isda dito, o isda pong niluto, eh mackerel. Isdang mackerel. Parang kapatid po siya ng Gigi. Ayan guys. Takpan na po natin. Na guys, oh, tapos na. Luto na siya. Ready to serve na to for lunch. So guys, hanggang dito na lang po yung video ko. Ha. Maraming salamat po sa mga nanood. Thank you and God bless.
Thank you for watching. Please like, share and subscribe.
Kaligatan TV.